Hello, si Dodz po uli. Welcome back po uli sa aking Photoshop tutorial. Ngayon po ay ituturo ko po kung paano gawin itong fist painting or face painting, no? Gamit po yung mga basic tools ng Photoshop, no? So dito, since ito ay napapanahon, itong kay President Duterte, tapos may flag, tapos may kamao. So ito yung ituturo ko sa inyo kung paano ito siya gawin. Napakadali lang po, gamit lang po itong mga basic tools natin, no? So dito na una, kinopya ko yung kailangan ko, kaya ng flag, yung kamao, tapos yung picture ni President Duterte as yung magiging ano natin, gagawa natin ng painting. So una, collect natin yung mga kailangan natin na gawin. So ang target natin is ganito, no? So ang procedure is ganito lang. Una, gawin natin itong base si kamao. Then kinopya ko na dito si ano, gamit yung delete natin para makita nyo. Gamit itong lasso tool or polygonal tool para madali. Pero para pag ano, maganda yung kuha nyo, pwede rin na ayusin nyo through pen tool. Ayan. Ayan, madalian lang, no? Then Control J or jar. Ayan. Lagyan natin to, move natin dito sa kamao. Ayan. No, kolektahin muna natin. Lagyan natin ng pangalan. Face. And then yung flag. No, same thing. May kinopya na ako dito. Ganun din po ang gagawin natin, no? Eto, move natin lahat. So yan. Si layer na flag. Ayan, tatlong layer. Ayan, close muna natin o unahin natin si yung face, no? So, papaano? Una, napaka-importante dito sa Layer style. Ayan. Piliin nyo itong multiply. Ayan. Kung napansin nyo, nandyan na siya sa loob. Pero hindi pa siya maayos. So, ayusin natin siya. Ayan. Base dun sa gusto natin. Ayan. So, may mga nasa labas na dapat hindi kasama. So, ang gagawin natin, close muna natin si face. Linisin muna natin yung kamao. Yung, ayun o. Off. Ito tayo sa kamao na layer. Then, click natin gamit ang quick selection tool or magic wand tool. Kasi, puro puti naman siya, puro naman yung kulay. So, madali lang kunin. So, paano gawin? Delete lang natin. Then, yan. So, transparent na yung nasa gilid. So, open natin yung face. Ayan na siya. So, ayusin natin. Off. Arrange natin. Ayan. So, halimbawa, ganyan ang gusto natin na maging kalalabasan niya. So, paano tatanggalin yung nasa labas ng kamao? So, madali lang po. Press niyo yung control and then click niyo. Napansin niyo nagbago itong icon natin from arrow to hand. Tapos click mo lang, ayan na, lalabas na itong boundary na ito na nakikita natin. And then shift control I or i-inverse natin yung selection. Punta tayo sa face, then delete natin. Ayan. So, nasa loob na yung mukha, no? So, next, same thing, gagawin natin sa flag, ganun din. Adjust natin kung alin ang gusto natin. So, huwag kalimutan, lagay natin sa multiply. Ayan. Ayan, nasa multiply na. So, ayan. Ano bang gusto nating maging forma niya? Halimbawa, ganyan lang. Since halimbawa lang naman to. So, yan. So, pwede kayo mamili ng anong gusto nyong gawin. Or flag, or anong gusto nyong mangyari, no? Ayan. So, okay na siya. Same thing, punta ka sa kamao, shift, control, press control, then click yung kamao. Then, punta ka sa layer ng flag, shift control I, then delete. Ayan na po. Gawa na po yung ginawa natin na icon. Then, para maglagyan natin siya ng effects or tapos, shift control E tayo. Ayan, para may kopya tayo. Then, punta tayo dito sa adjustment layers. And then, punta tayo sa curves para lang ma-highlights natin, no? Para maklaro or mapaganda yung gawa natin. Ayan. So, ayan na po. Gawa na po yung ginawa natin gamit yung face painting or fist painting. So, sa face, balik tayo. Ito, pag gusto mo yung mukha lang Yung mukha lang, wait, balik tayo ulit para makita natin. Gusto mo yung mukha lang niya, i-paint mo, pwede kang pumunta dito, and then, kunin mo si flag, punta ka sa kanya, yan. Halimbawa, i-invert natin siya, 90 degrees, baliktad, or 180. Ayan. So, ganun pa rin, gamit natin yung multiply. Yan na siya. No? So, importante na ma-cut natin na maayos yung portion na ilalagay natin yung ano. Kagaya nito, hindi ko naayos yung ano, yung, ayan. Dapat malinis natin yan para maganda yung kalalabasan. So, ganun lang ang procedure niya. Multiply na, then click natin yung layer na yan. Shift Control I para inverse yung collection. Punta tayo sa layer ng flag. Delete natin. Ayan na. But since hindi maganda nga yung ano natin, yung pagkakalinis, no? So, yun lang po ang technique na yan. Linisin natin to, then ganun lang ang procedure. Multiply, then pag nabuo mo na, Shift Control E ka na. Shift Alt Control E para may bago ka na. Then, lagyan mo na ng adjustment layers, curves, or exposure, or para mapaganda na siya. Ganun lang po kadaling gumawa ng face painting or fist painting. So, hope na may natutunan po tayong bago. Well, it's not bago, but at least yung technique kung paano siya gawin. And still, ano pa rin po, available pa rin po itong ang Photoshop ni Dodz2000, halagang 350 pesos lang po. May yung kasama na po lahat ng Tagalog video tutorials ko. Tapos may mga personal collection ako, textile, actions, brushes, fonts na isi-share ko sa inyo. At kasama na rin po doon yung installer ng CS6.
At paano po mag-avail? Nandito lang po sa, punta lang po kayo sa myphotoshop.site, yung blog ko po. At you can buy through PayPal or you can buy through, you can pay through my bank account. So, 350 pesos lang po at malaking tulong na po sa inyo yan. At sure, yung unlimited na tulong po sa inyo hanggang sa matuto kayo sa Photoshop. So, at may ginawa akong forum dito, mas maganda. Ipakita nyo po yung mga gawa nyo, mga sample na ginawa nyo dito sa my practice pieces. Pag may kailangan kayo sa help na thread, buhayin po natin tong forum na to. Para po sa mga beginners lang po ito. Sa mga master, you don't need this. So, hanggang sa muli po. Hope sana may natutunan kayo. At maraming salamat. God bless you all.